Magandang hapon po. Bike ride tayo sa Bata ngayon. Antay ko yung mga kasama ko. Bike ride. Antay ko yung dalawa. Yun, bike ride lang tayo sa Bata. Samahan natin si Kuya Bong. Magliwaliw. Magandang hapon. Ano? Hindi na gaanong matraffic. Mamno, sabi niya, oh, kung walang control ngayon yan. Pedestrian ngayon ang may control niyan. Yun, oh. Bike ride. Yun, oh. Yan, bike ride ng tatlo. <laughs> Oh, bike ride ng tatlo yan. Palang sa Bata. Ano? Punta tayo ng Bata. Sa Bata tayo pupunta. Mamimili daw si Kuya Bong. Sabon. Yan, makukuha nila yun. 10 years. 10 years benefits, mga 5,000.
Hindi maganda. Yung pagkakaano sa kanila ng kiwa.
Hindi, paano maganda yun?
Ha?
Hindi maganda kamo kasi bagong kwan, bagong, you know. Yung dalawa. Una. Lapit na tayo sa Bata.
Ito yung building na tumigil.
Yun o, paakyat na. Bata. Kilometers na lang siguro, or 2 kilometers. Lapit na tayo sa Bata. 200 meters na lang. Dito na tayo. Bata na. Dito na tayo sa Bata. Waalaikum salam. Tayo sa rail. Rail to. Bilagyo na tayo. Puro pala pagawaan ng sakyan to. Motor, ano. Four wheel. Dito na tayo sa may kwan. Pangalan niya na kwan. Bilihan. Yun, nakarating na tayo sa Bata. Yan yung bilihan, oh. Mamaya, pakita ko sa inyo. Dito na tayo sa Bata. Dito tayo sa SAD. Ang kwan yan, Al Salim. Ayan. SAD, ngayon ang pangalan. Dito na lang, lubat na. Maraming salamat. Mamaya na ulit.